Hello, magandang hapon. Yang ulan. Mag-aalas 4 na ngayon at umuulan sa labas. Yan, kakatapos lang naligo ng mga anak ko. Doon sila oh. Dahil Saturday ay watching time. Ayan po.
Why do you have to
Ian, where are you? I can't see you. Ayan. Natakpan po siya ng electric fan. Yan, nanonood po sila. At si Papa naman nila, ayan o. Tulog din. Nagpapahinga, relax, relax. Hi! Merienda time!
Hello?
Merienda tayo! Ah, merienda. Nagugutom na ako.
Merienda tayo eh. May hopya.
Ah. Hopya. Oo. Ng tinapay.
Oo na.
Merienda tayo ng tinapay.
Oo.
Umuulan sa labas.
Ano
Umuulan pero maaraw.
Oo.
Ayan o. Tignan nyo. Pero yung bintana namin ay hindi naman siya ma-open. Ayan o. Kasi nilagyan ko to ng ano, ayan. Kita nyo ba sa labas? Marami ng dahon. Dahon-dahon.
Gubat dyan, gubat.
Gubat sa likod. Ay. Hindi. Dito muna tayo.
Hmm. Sakit ng ulo ko guys. Ang sipon.
Dahil laging nagpapahinga kaya sumakit ang ulo.
Ang sipon ko.
Ah, masakit ang ngipin.
Sipon?
Ay, sipon.
Yung ito, ito to.
Na Jenny and Ian. Ah.
What?
Snacks na tayo?
Yeah. Yeah.
Ano kakainin natin?
Um, chips.
Chips? It's not good yun.
Just one.
Just one?
Yeah.
Ano lang, bread and milk.
Huh?
You want bread and milk? Ah, what you like?
I chips lang. Just one.
Ah, yan. Ganyan kakalikot ng bata ka. Gusto mo chips. Eh, hindi pwede yun.
Ang chips.
Gusto mo chips palagi, ha? Kakatapos mo lang naligo, oh. Ah, basa pa yung buhok, ha? It smells good. It smells ko nga yung mouth niya kung smell good din. Smell ko yung mouth. Smell good din. Nag-brush teeth ka? Ay, na, hindi. Nag-brush. Hindi ka nag-brush teeth? Yan. Ikaw, nag-brush teeth ka?
I already brushed teeth.
I already brushed it. Pati nga yung likod mo, baka basa na yung likod mo. Tingnan ko nga. Na.
Ayan.
Iyan. Check ko lang yung likod, baka basa.
Ang likod mo. Ang back mo, back.
Kasi yung buhok mo, oh. Eh, mahaba yung buhok mo nung little ka. Oh, ayan, eh. Oh, haba-haba, oh.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
At, sige, magpapaalam na tayo. Magmerienda tayo. Oh.
Hmm, bye guys, merienda time.
Bye-bye. Ay, wait lang. Ganito ka pala kagwapo nung... Ilang taon ka na ngayon? 34.
Mm.
Ganito kagwapo. Hmm?
Mm, ipapali.
Ay, off mo na.
Mm.
Off mo na.